Noong unang panahon, may isang higanteng pating na naghari sa mga karagatan. Ito ang Megalodon. Ang Megalodon ay isa sa pinakamalaking mandaragit na nabuhay sa ating planeta. Sa sobrang laki nito, halos hindi mo maisip kung gaano kalaki ang nilalang na ito. Mas malaki pa ito sa isang bus, mga 60 talampakan ang haba. Isipin mo na lang ang isang bus na lumalangoy sa ilalim ng dagat, ngunit mas malaki at mas nakakatakot. Ibig sabihin, mas mahaba pa ito sa dalawang school bus na pinagdugtong-dugtong. Ang haba nito ay talagang kamangha-mangha, at ang lakas nito ay walang kapantay. Ang Megalodon ay isang mandaragit. Isa itong napakalakas na nilalang na kayang manghuli ng kahit anong hayop sa karagatan. Ibig sabihin, kumakain ito ng ibang hayop. Ang paborito nitong pagkain ay malalaking balyena at iba pang malaking isda. Ang mga ngipin nito ay matutulis at parang mga kutsilyo, perpekto para sa pagpira-piraso ng karne. Ang bawat ngipin ay kasing laki ng isang kamay ng tao. Isipin mo na lang ang laki ng bibig nito. Ang bibig ng Megalodon ay kayang bumuka ng hanggang 10 talampakan, kaya nitong lunukin ang isang maliit na kotse. Sa isang kagat lang, kaya nitong lamunin ang isang buong kotse. Ang Megalodon ay isang tunay na halimaw ng karagatan. Ang presensya nito ay nagdudulot ng takot sa lahat ng nilalang sa ilalim ng dagat. Isang tunay na higanteng pating na hindi malilimutan. Paano natin nalaman ang tungkol sa Megalodon? Ang Megalodon ay isang sinaunang dambuhalang pating na namuhay milyon-milyong taon na ang nakalipas. Ngunit paano nga ba natin nalaman ang tungkol sa nilalang na ito? Natagpuan ng mga siyentipiko ang mga ngipin nito. Ang mga ngiping ito ay hindi lamang basta-basta, kundi napakalaki at matalim. Ang mga ngiping ito ay napakalaki, ilang beses na mas malaki kaysa sa ngipin ng isang great white shark. Ang laki ng mga ngipin ng Megalodon ay nagbibigay sa atin ng ideya kung gaano kalaki at kalakas ang pating na ito. Ang mga ngiping ito ay nagsasabi sa atin kung gaano kalakas ang kagat ng Megalodon. Ang bawat ngipin ay parang isang matalim na kutsilyo na kayang tumagos sa makakapal na balat at buto. Mas malakas pa ito sa kagat ng Tyrannosaurus Rex. Isipin mo na lang kung gaano kalakas ang kagat ng Megalodon na kayang durugin ang kahit anong bagay sa karagatan. Kaya nitong durugin ang mga buto at shell ng kahit anong hayop sa karagatan. Ang lakas ng kagat nito ay walang kapantay na nagpapakita kung gaano ito kahusay na mangangaso. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga ngiping ito, natututo tayo ng marami tungkol sa buhay ng Megalodon at kung paano ito naghari sa karagatan. Ang mga ngiping ito ay nagbibigay sa atin ng mahalagang impormasyon tungkol sa kanilang pamumuhay, pagkain, at kung paano sila nakipag-ugnayan sa kanilang kapaligiran.
Marahil ay narinig mo na ang tungkol sa Bermuda Triangle. Ito ay isang lugar na puno ng misteryo at intriga. Ito ay isang lugar sa Atlantic Ocean kung saan maraming barko at eroplano ang nawawala. Ang mga insidente ng pagkawala ay nagdulot ng maraming haka-haka at teorya. Ang mga tao ay nagkukuwento tungkol sa Bermuda Triangle sa loob ng maraming taon. Mula sa mga sinaunang mandaragat hanggang sa mga modernong manlalakbay, ang mga kuwento ay patuloy na lumalaganap. Ang ilan ay naniniwala na may mga kakaibang puwersa sa lugar na ito na nagiging sanhi ng mga pagkawala. Ang mga kuwento ng mga nawawalang barko at eroplano ay nagdulot ng takot at pagkamangha. Ang iba naman ay naniniwala na ito ay mga pirata, mga halimaw sa dagat, o mga alien. Ang mga teoryang ito ay nagbigay ng kulay at misteryo sa Bermuda Triangle. Bagaman maraming teorya, walang nakakaalam ng totoong dahilan kung bakit nawawala ang mga barko at eroplano sa Bermuda Triangle. Ang mga siyentipiko at eksperto ay patuloy na nag-aaral at nagsasaliksik upang maunawaan ang mga kakaibang pangyayari sa lugar na ito. Narito ang isang nakakatakot na ideya. Paano kung ang Megalodon ay buhay pa at nangingibabaw sa Bermuda Triangle? Isipin na lang ang isang higanteng pating na lumulusob mula sa kailaliman at inaatake ang mga barko. Maraming tao ang naniniwala na posible pa ring mabuhay ang Megalodon. Ang mga karagatan ay napakalawak at malalim, maraming lugar pa rin ang hindi pa natin natutuklasan. Ngunit tandaan, walang ebidensya na ang Megalodon ay buhay pa. Ang Megalodon ay isang kamangha-manghang nilalang, ngunit ito ay extinct na o patay na. Ang mga siyentipiko ay nag-aaral ng mga fossil at ebidensya para malaman ang katotohanan tungkol sa Megalodon. Bagaman nakakatakot isipin na ang Megalodon ay buhay pa at nangingibabaw sa Bermuda Triangle, ito ay isang alamat lamang. Ang mga kwento tungkol sa Megalodon ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan at misteryo ng karagatan. Marami pa tayong dapat matutunan tungkol sa malawak at mahiwagang mundo sa ilalim ng mga alon.